Magandang umaga po mga brad. Dito naman po tayo sa may tao, walang sounds. Bali pong speaker na ito mga brad, i-check po natin yan. Ayan, dalawa po yan. Ngayon mga brad, itong dalawang speaker na ito, i-check natin yan na hindi natin kailangan gumamit ng tester. Ngayon mga brad, tatanggalin na natin to para maipakita ko sa inyo kung anong ating gagamitin. Mga brad, paano po ba natin malalaman ito na sira siya o buo? Eh, halimbawa wala tayong tester. Ito ituturo ko po sa inyo ha kung anong gagamitin natin para malalaman natin siya kung sira o buo. Gagamit tayo ng ito, battery. Puputulin natin to. Tapos ating babalatan. Ito dalawa ha. Babalatan natin itong dulot-dulo nito. Ating titahaya ha. Kabila din. Ilalagay natin itong wire, dalawang wire na ito mga brad sa battery. Ayan, ganyan oh. Pag may narinig po kayong kalaskas o wala, ibig sabihin sira. Ayan po. Ibig sabihin sira po ito. Hindi pa siya kumalaskas oh. Itong isa. Oh, wala rin oh. Sira nga ito mga brad. Ngayon kukunin natin yung ating buo ha, yung ating ipapalit. Ito po, dalawa. Atin siyang kakalaskasin kung meron nga siya ha. Yan po.
Ibig sabihin, buo ho ito. Itong isa. Buo rin. Kaya ngayon mga brad, pag wala kayong tester, ito lang gagamitin nyo. 3.7 na battery o kaya 3 volt o isang battery lang na 1.5. Pwede na yun. Okay.